Real talk tayo, mga kaibigan. Walang may gustong magkasakit o maaksidente. Pero ang realidad ay hindi natin alam kung kailan ito mangyayari. At kapag dumating ang oras na iyon na wala kang healthcare fund, ang mga pondo na inipon mo para sa iba't ibang pangarap ay madaling mauubos para lang sa pagpapagamot. Kumusta mga kaibigan? Sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano tayo makaipon ng isang milyong piso gamit ang Kaiser Savings Program. Tara, simulan na natin. Alam na natin na mahalaga ang pag-iipon para sa ating kinabukasan. Ang Kaiser Savings Program ay isang health savings plan na nagbibigay ng health benefits, insurance at investment component. Ngayon, tatalakayin natin kung paano ka makakaipon ng isang milyong piso sa pamamagitan ng programang ito. Step one. Pag-aralan ang programa. Una, kailangan nating pag-aralan ang Kaiser Savings Program. May iba't ibang plans ang Kaiser na may kasamang health benefits at insurance coverage. Mahalaga na maintindihan natin kung ano ang ino-offer ng bawat plan upang makapili tayo ng tamang plan para sa ating budget at goals. Step two. Pumili ng tamang plan. Sa pagpili ng tamang plan, kailangan mong alamin kung magkano ang kaya mong i-invest buwan-buwan. Ang Kaiser Plans ay nagtatagal ng pitong taon na pagbabayad. Halimbawa, kung pipili ka ng plan na may monthly premium na three thousand pesos, kailangan mong siguruhin na makakapagpatuloy ka sa pagbabayad nito sa loob ng pitong taon. Step three. Regular na pagbabayad. Pangatlo, siguraduhin na regular ang iyong pagbabayad. Ang consistent na pagbabayad ay mahalaga para maiwasan ang penalties at para mapanatili ang iyong policy. Ito rin ang magbibigay daan para mag-compound ang interest ng iyong investment. Step four. Compounding Interest. Isa sa mga benepisyo ng Kaiser Savings Program ay ang compounding interest. Ibig sabihin, ang interest na kinikita ng iyong investment ay kikita pa ng additional interest. Kaya habang tumatagal, mas lumalaki ang iyong savings. Halimbawa, kung ang interest rate ay ten percent, after seven years, malaki na ang magiging halaga ng iyong investment.
Step five. Monitor ang progress. Ikalima, regular na i-check ang iyong policy. Mahalaga na alam mo kung magkano na ang naipon mo at kung paano ito lumalaki. Mag-log in sa iyong Kaiser account o kontakin ang iyong financial advisor or financial educator para sa mga updates. Step six. Consider additional investments. Kung may extra savings ka, maaari mong i-consider ang pag-invest sa iba pang financial instruments. Pwede kang magdagdag ng iyong Kaiser policy o mag-invest sa stocks, mutual funds o real estate upang mapabilis ang pag-abot ng iyong target na one million pesos. Step number seven. Financial Discipline. At panghuli, ang financial discipline. Iwasan ang unnecessary expenses at unahin ang pag-iipon. Ang pagiging disiplinado sa iyong finances ay malaking tulong para masigurado na maaabot mo ang iyong financial goals. Sa tamang pag-aaral, pagpili ng plan, regular na pagbabayad, at financial discipline, posible nating maabot ang one million pesos na ipon gamit ang Kaiser Savings Program. Sana'y nakatulong ang video na ito sa inyong financial journey. Kung may katanungan kayo, i-comment nyo lang sa ibaba at subukan nating sagutin lahat yan. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, share, at isubscribe ang ating channel para sa mas marami pang financial tips. Hanggang sa muli, ingat kayong lahat. Paalam.